Hello mga kabayans, what's up? This is Mr. Riyoh once again. So sa last video ko mga idol, pinag-usapan po natin ang Quad Committee. Biglang naging duwag comedy nung nalaman nilang dadalo si PRRD. Pero nung nalaman nilang pupunta pa rin si PRRD sa Batasan, bigla na lamang po nila itong tinuloy. Siyempre guys, no choice sila eh. Pupunta pa rin si PRRD kahit na kinancel nila eh, no? E di ituloy na lang daw nila ang nakaschedule na hearing, di ba? Saka kaysa naman daw bulyawan lang sila ni PRRD sa mga opisina nila, e di ituloy na lang daw nila at least naka-broadcast kapag binulyawan sila, di ba? Pero guys, in fairness sa kanila, ang gagalang nila nung in-interview nila si PRRD ah. So guys, kaya nga po ng paulit-ulit kong sinasabi sa inyo, I'm not just a vlogger. Because I'm a vlogger na may gustong solusyon ng problema. At ang gusto ko nga pong solusyon ng problema ay ang problema po natin sa scam survey mind conditioning. Kaya naman po iniimbitahan ko po ang lahat na sumali po sa FB group na Pulso ng Masang Pilipino. Non-partisan po ang magiging resulta ng group na to mga idol. Kaya naman po welcome po lahat ng mga Pilipino na sumali sa group na to para makasali sa mga survey na ikokondak ko po dito. Ginawa ko pong private group ito para makontrol ko po ang pagpasok ng mga members dito. So ibig sabihin ay sisiguraduhin ko po na walang dummy account or troll account na makakapasok sa group na to. So pag nakita ko po na dummy account lang ang sasali, hindi ko po ito i-approve mga idol. This survey group is for legit FB account only. So ang troll and dummy accounts are strictly prohibited. Ang mission po ng group na to ay makounter ang mind conditioning tactics ng mga scam na survey agency sa ating bansa na ang sinusurvey lamang nila ay 1,500 na katao lamang. So kailan pa naging legit ang isang survey kung 1,500 lang ang isusurvey nila? At alam nyo ba guys na wala pa sa 1% ng 1% ng voters population natin ang nasisurvey ng mga scam survey agency sa bayan natin? So let's say nasa 65 million ang voters population natin ngayon mga idol. So ang 1% ng 65 million ay 650,000 at ang 1% naman ng 650,000 ay 6,500 na katao. So kailan pa naging legit ang 1,500 or kahit gawin pa nila ang 2,500 ang nasa survey nila? Diba? Kailan pa naging legit yun mga idol? Kaya nga I don't believe in surveys kahit na maging in favor pa kina PRRD or VP Sara or kahit sa sino pang sinusuportahan natin. Hanggat hindi sila nakaka at least 50% na katao ng voters population natin sa kanilang mga survey, hindi po legit ang mga ganong klaseng survey. Simula noon hanggang ngayon ginagawa na po nila yan sa atin mga idol.
Tama.
Enough is enough. Somebody have to stand up and solve this problem. At yun po ang gagawin natin sa group na to mga idol.
So sa grupo na to na pulso ng masang Pilipino, magagawa po natin ito. Basta magkaisa lamang po tayo sa hangarin na malaman ng totoong numero sa totoong pulso ng masang Pilipino. So welcome po lahat na mag-join dito mga idol. Basta legit ang FB account mo, hindi dummy o troll account, okay? Basta Filipino ka na gusto mong mabilang ang boto mo sa mga i-conduct nating surveys. At syempre gaya nga po ng sabi ko diba kanina, welcome po lahat mag-join dito. Mapa pro Duterte, anti-Duterte, Dilawans, Pinklawans, or Marcos loyalists, or kahit mga undecided pa kung sino ang kanilang mga susuportahan, welcome po sa group na to. Okay ba? So ang pakiusap ko lang ay no hate speech mga idol. Be always be respectful at panatilihin po nating may sustansya ang ating mga conversation or discussion dito. So ang tanging gagawin lang po natin dito sa group na to ay bumoto sa mga i-conduct na survey, magkomento ng mga educative opinions or sentiments, #netizentiments. At syempre po, i-share ko na rin po dito ang mga new video ko everyday. Okay ba mga idol? So guys, para mas marami pong mag-join, pakishare na lang po natin ang group na ito para po mas marami po ang maka-join sa mga i-conduct nating surveys sa group na to. So ano pang hinihintay nyo? Join na mga idol. So ngayon naman guys, okay naman yung mga nag-interview o nag-investigate kay PRRD. Pucha, dito lang po talaga ako nag-init sa opening statement ni Abante. Kaya naman sa video na to, magre-rebuttal po tayo sa mga banat ni Abante na kung ilan ba daw ang botong na i-contribute namin kay Mayor Duterte last election 2016. Let's go mga idol.
Congressman Benny Abante, the chairman of the Committee on Human Rights, you are now recognized.
Maraming salamat po, Mr. Chair. Dahilan sa Tagalog po ang inyong opening remarks. Hayaan po niyo ko na mag-English naman.
Ba, mag-English daw show. Sige nga, pagbigyan natin mga idol.
Sapagkat mayroong isang abogado dito, ininsulto ang isang member ng Quadcom na hindi raw marunong mag-English.
Sino kaya yung ininsulto at nang insulto, no? Sino kaya yun?
Gusto ko pong sabihin sa abogadong yan na ako po ay marunong mag-English.
Siya pala yung ininsulto. Wow, may papatunayan siya.
Baka mas marunong pa ako sa kanya mag-English.
Ah, sige nga boss.
Ito po ang opening remarks ko sa ating Senior Deputy Speaker, sa ating Deputy Speaker, sa aking mga co-chairs, ladies and gentlemen, colleagues, at mga kababayan. Today
Wow. Today ang simula ng opening statement niya.
marks a significant development in our ongoing inquiry. Gusto ko yung abogado natin na nang insulto dito sa isang member natin dito, makinig na mabuti at i-correct niya ang English ko.
Ang laki ng problema ng taong to, no? Sobrang laki, sa totoo lang.
Kinakailangan. For the first time, former President Rodrigo Duterte will appear before this committee to answer questions posed by his members. I would like to begin by thanking him for his presence. Thank you, Mr. President, for coming here.
Tignan nyo guys ha, merong part na nagpapasalamat siya. Ano mo, mixed emotion to eh, itong mga ano na to eh, itong banat ni Abante dito eh.
Rest assured po that Congress recognizes your role as our former president. And we will extend to you the respect that the position deserves. Maraming salamat po. Respect, but not deference, Mr. Chairman.
Ah, may pag ganun-ganun pa siya eh, no?
However, my friends, colleagues, let me draw a clear line here. While we should be respectful, we cannot be deferential. Mga kababayan, watching today with us, it is important to stress that respect and deference are two different things. It is
Tignan nyo guys ha, ang tapang-tapang niya sa opening statement niya. Pero nung ini-interview niya na si PRRD during interpellation, pucha, ang bait-bait.
vital that we, as representatives of the people, remember that distinction because our ultimate allegiance is not to any one individual, no matter how high their office. We answer to a power greater than any president. We answer to the Filipino people and to God.
Eh di wow.
As scripture reminds us in Romans 10:3, and I quote, "Since they did not know the righteousness of God and sought to establish their own, they did not submit to God's righteousness."
Mga banat ni Abante, no? Look who's talking. Eh di banal ka pala niyan, boss. Banal o banal-banalan? Well, action speaks louder than words. Ika nga nila.
Our fidelity belongs to the Lord alone. Our mission is to seek the truth, and we shall not be swayed from that path. As we have said time and time again, we have organized this inquiry with a solemn purpose.
At anong purpose yun, boss? Di ba sirain ang pangalan ng mga Dutertes, di ba? Pucha, kahit ano pang sabihin mo dyan, mag-ala Shakespeare ka pa dyan. Isa lang ang nakikita namin dyan, na ginagamit kayo ni Tambaloslos at ang tuwad comedy na yan para ang mga Duterte ay siraan.
Tama.
Yun po ang malinaw dyan, boss.
To recommend avenues for justice to be served, seek accountability and uncover the truth as we adhere to the rules of inquiry legislation.
Yung kayang katotohanan dun sa Neptugaan, yung kailan kaya magkakaroon ng investigasyon dun, no? Yun ang hinihintay ko eh. Kapag umupo si VP Sara, nako, in 6 years, dapat yan ang imbestigahan at kayo ang dapat imbestigahan, mga peste kayo.
And inherent to this is our moral obligation to stop the vicious cycle of extrajudicial killings against our people.
Tama.
Yan na naman sila sa EJK nila eh, no?
Who cannot defend themselves, to stop the blatant violations of our Constitution and our laws by scheming individuals and criminal syndicates, and to abate the social menace of illegal drugs.
Yang droga na yan ang pinipilit alisin ni PRRD. At humina na po yan noong panahon ni PRRD. Pero pagkatapos po ng kanyang termino bilang presidente, bumalik na naman ang naglipa ng droga sa Pinas. Di ba? Ultimong presidente nga daw bangag eh.
It is our sincere hope that the former president's presence here today will aid this objective, not hinder it. Today, we ask everyone here, including the former president, to speak openly and honestly.
Nako, more than honestly, ang mga babanggitin niya ni PRRD for sure. Maniwala ka sa akin, Abante.
As this inquiry's goal is not to cast blame for its own sake, but to serve the cause of justice.
Eh di wow.
Mr. Chairman, marahil po, hindi na ako nakikilala ng ating former president.
Ano ngayon kung di ka na nakikilala?
Magpapakilala po muli ako. Mr. President, ako po si Bishop Benny Abante, ang Pangulo ng Bible Mode, Bible Believers League for Morality and Democracy, na mayroong 6,000 churches sa buong mundo.
Eh talaga, di ka namin kilala, boss. Sa totoo lang, nakilala ka nga lang namin dyan sa Tuwad Comedy.
Kung naalala niyo, Mr. President, bago kayo tumakbo and you were still deciding to run, I was invited by a common friend to meet with you.
Tapos?
And we did at the Fairmont Hotel in Makati. I hope that you would remember that. With me are two pastors.
Tapos?
And we prayed together. I prayed for you, asking the Lord to give you the right decision to run for the presidency. I do not know you from Adam, Mr. President.
Tapos?
But I believe in your cause. I believe in your plan. And because of this, Mr. President, I work hard to campaign for you. Many of the pastors of the Baptist community voted for you.
Tapos?
Gusto ko pong marinig ito ng mga DDS trolls,
Ano ba yan? Sige nga, ano ba yan?
DDS vloggers na tumitira sa amin at sinisira ang aking reputasyon.
Boss naman, the moment na nagpagamit kayo kay Tambaloslos, nako, sinira nyo na po ang mga sarili nyo.
Tama. Gusto kong sabihin sa kanila, ilang boto ba ang ibinigay nyo kay former president? Ako po, Mr. President, libo-libong boto ang binigay namin sa inyo.
Oh my God. Libo-libo? Diyos ko Lord naman, boss. Maraming salamat sa tulong mo. But with all due respect, boss, kung libo-libo ang naitulong mong boto kay PRRD, yung first 5 political vlogger na binanggit ko noon, itong lima na to, Putya, kung i-combine namin ang mga followers namin noon ha, millions po malamang ang na-contribute naming boto na naitulong namin kay PRRD noon. Why? Kasi po, noong mga oras na yon, mas lumakas po ng lumakas si Mayor Duterte dahil po sa mga videos namin na sinusuportahan namin siya. But I believe prior to that, malakas na si Mayor noon. Pero mas lumakas pa lalo mula nung nagkaroon ng mga volunteer vloggers para suportahan si Mayor Duterte. Alam mo boss, huwag tayong magbilangan, okay? Obvious na obvious ang galawan mo na nanunumbat ka niyan. Para mong sinusumbat yung botong naibigay mo eh, no? So ang simple rebuttal ko kay Abante ay kung sa'yo ay libo-libo, sa amin milyon-milyon po. Kami pahamunin nyo ng ganyan debate. Diyos ko po naman. Yung first 5 million-million na na-contribute namin ha, ewan ko yung mga nagsilitawang vloggers ngayon. Hindi po namin alam. Basta yun po yung computation ko po sa first 5 political vloggers.
Real Talk.
Well, kung ang kini-question nyo, yung mga nagsilitawang mga vloggers ngayon at sinasabi nilang mga DDS vloggers sila, eh hindi ko po alam. Basta yung first 5 political vlogger noon, nung panahon ni Mayor, yun po ang naibigay namin sa kanya. Naniniwala po ako na yun po ang nai-contribute naming boto para sa kanya. Worldwide yun, boss.
Nagpasalamat ba kayo sa akin? Hindi.
Kitams, nanunumbat ka nga, boss. Next time, huwag kang tumulong para di ka nagkakaroon ng ganyang klaseng behavior sa taong tinulungan mo. Pucha, sa dami ng mga taong sumuporta noon kay Mayor, maalala niya kaya lahat ng mga tao na yun, boss? Isip-isip din, di ba?
Nilapitan niyo po ba ako? Hindi. Mabuti pa, Senator Bong Go, Mr. President, nagpunta sa aking simbahan at nagpasalamat sa pagkasinuportahan namin kayo at siya, Mr. President.
Yun naman pala eh. Eh di enough na yun. Ano pa bang gusto mong gawin ni PRRD? Halikan niya ang paa mo at ang kamay mo? Para pasalamatan ka? Ang laki naman ng utang na loob ni PRRD sa'yo, boss.
Now, gusto kong sabihin po dito sa Quadcom na ito, ako ba'y lumapit sa inyo para humingi ng pabor? Hindi po.
O tapos, edi sana humingi ka, di ba? Para di ka nanunumbat ng ganyan kay PRRD. Diyos ko po naman tong taong to.
Ako ba'y lumapit sa inyo para magrekomenda ng justice, magrekomenda ng general?
Who the F are you? Di ba?
Magrekomenda ng cabinet secretary? Hindi po.
Ba't ka magre-rekomenda? Eh, di i-rekomenda mo sarili mo. Di ba?
Hindi ako nagpunta ng Malacanang
Grabe, lakas manumbat nito, no?
nung kayo nanunungkulan sa loob ng 6 na taon. Isang beses lang, ako po ay nagsabi kay Senator Bong Go kung maaari na makapag-usap po tayo.
Tapos, yan naman pala eh.
Pumayag po siya. At nag-usap po tayo, if you would remember that, Mr. President.
Oh, pumayag naman pala na makausap mo siya eh. Problema mo ngayon, boss.
Nag-usap tayo confidentially. Ano pong ginawa ko?
Aba, malay namin.
Binuksan ko po ang Biblia. Ipinakita ko sa inyo na walang ibang tagapagligtas kundi ang Panginoong Kristo.
Ah, binabanggit kasi namin yun noon eh, na si PRRD ang magliligtas sa mga Pilipino. Well, spiritually, yes, boss. Ang Diyos talaga ang makakapagligtas sa atin. But physically, we need someone alive in this world para po ayusin ang bayan natin at si PRRD yun. Parang yung may nag-comment sa akin noon, idol eh. Yung may nagawa akong kanta kay PRRD noon eh. Ang sabi ko doon, si PRRD ang magliligtas sa bayan. Alam niyo yung sabi nung nag-comment? Wala raw po iba makakapagligtas sa ating lahat kundi ang Diyos. Patay tayo dyan. Yan po ang nangyayari sa mga mahihirap nating mga kababayan, mga idol. They are just praying without doing anything. Ang masasabi ko lang po sa ganong klaseng mindset is don't wait for God to save you. Save yourself. Diba?
Tama.
Kasi po, a prayer without action is meaningless. So yun po siguro ang sinasabi nito ni Abante. Dahil kung maalala ko, many people po ang nagsasabi noon na si PRRD ang magliligtas sa mga Pilipino. Siguro kaya niya pinuntahan si PRRD to remind him na hindi ikaw ang magliligtas sa mga tao, kundi ang Diyos. Di ba?
Ipinakita ko sa inyo ang maaaring magbago ng buhay natin, walang iba kundi ang ating Panginoon.
Alam na natin yan, boss. Given na yan.
Sinabi ko sa inyo ang nakalagay sa John 3:16, "For God so loved the world, that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish, but have everlasting life."
Nako, nagsermon na si Father, mga idol.
Binantayan ko ang inyong panunungkulan. Nakita ko na maganda ang plano niyo. Nakita ko po, Mr. Chair, na ayaw ng Pangulo na itong bansang Pilipinas mahulog sa kamay ng mga drug lords at drug traffickers.
True. O tapos,
Maraming maraming salamat po sa inyo.
in fairness sa opening statement niya, mixed emotion talaga yun, no? Merong galit siya, merong nagpapasalamat siya, merong nanunumbat siya, merong nagsisermon siya. No? Grabe, ano pa kaya next?
Nagsimula kayo ng war on drugs. Kami mga kapastoran, bilib po sa inyo, sa inyong ginawa. Sabi nyo, 6 months lang, kaya nyo tapusin ang war on drugs na ito.
Yan na po tayo.
Inabot po kayo ng 6 na taon. Hanggang ngayon, meron po tayong war on drugs.
Not the war on drugs ni PRRD ah. Kasi ngayon, binibaby ang mga kriminal eh. At ang mga drogista. Noon sila ang pinapaslang. Kaya walang kwenta ang war on drugs ngayon. Lalo kung allegedly gumagamit ang Commander-in-Chief ng kapulisan.
Hindi po namin nakalain, Mr. President, na sa war on drugs na yan, mamatay ang more than 30,000, Mr.
Grabe. Saan mo nakuha yung datos mo na yan, boss? Kay sundalong kanin? Kasi sobrang exaggerated eh.
President. Hindi ko akalain na more than 7,000 na mga pushers ang mamatay sa kamay ng mga kapulisan
Eh kung nanlaban ba eh, di tsugi talaga yung pusher na yun, di ba? Ganun lang yun.
at sa kamay ng mga riding in tandem.
Eh hindi kasama sa command ni PRRD ang riding in tandem, boss, ha? Kaya wag niyong isasama yan.
At sinabi po ng ating ibang kapulisan, at gusto kong sabihin, hindi po lahat ng kapulisan, sapagkat ang karamihan po ng ating kapulisan, mabubuting tao
Di ba? May part na tinitira niya ang kapulisan, may part din na pinupuri niya ang tinitira niyang kapulisan. Di ba? Mixed emotion talaga eh, no?
at nais protektahan ang bansang ito. Pero ang ilang mga pulis pumatay po. At dito nag-testify ang ilan na mayroong reward system na inyong itinanggi nung kayo ay nag-testify under oath doon sa Senado.
Nabanggit na ni PRRD yan na walang reward system talaga. Namimigay lang siya sa mga kapulisan, but not necessarily reward system. Ang ano talaga ng mga to eh, no? Pinagpipilitan talaga nila eh, no?
Ngayon po, bilang bishop po ng Bible Mode, hindi ko akalain na kinakailangan tayo ng more than 30,000 people
Very exaggerated yung number, boss. Alam ko na. Galing yung datos niyan kay Diokno o sa CHR, no? Ang OA kasi sobra.
para masugpo po ang drug sa atin. Aba, Mr. Chair, talo pa natin ang Mexico. Sapagkat ang Mexico, nakita ko wala pang 10,000 namatay. Talo pa natin ang Colombia.
Much less naman talaga ang napaslang dito sa atin eh, during police operation. Pero ang nangyari, sinama ng CHR yung mga pinatay sa EJK, riding in tandem, murder, and any other killing incidents. Saka 30K, imagine that. Baka lahat ng mga namatay yan sa panahon ni PRRD ah. Putya, kahit siguro asong namatay, sinama nyo eh, no? Ang OA talaga ng numero, Brad. Putya, wala pang 10,000 yung record sa PNP ah, ng mga napaslang during police operation ah. Ano yung ginawa nyo? Inadapt naman ng mga to yung exaggerated na datos. Sus, PRRD supporter po ako since 2015 hanggang sa natapos ang kanyang termino as president.
Kaya po nasusubaybayan ko ang mga datos. Kaya di ko alam kung saan ang galing ang datos itong si Abante. 30K plus na katao ang napatay. Ang OA, grabe. Exaggerated itong mga taong to.
Naging killing fields po ang Pilipinas nung panahon ninyo.
Yeah, killing fields of criminal, boss. Totoo yan. Ano bang problema nyo kapag napapatay ang mga kriminal? Ha? Mga barkada nyo?
Kayo nanunungkulan. Naniniwala po kami na dapat hindi manatili ang dito sa ating lipunan. Subalit,
Alam nyo, hindi ko talaga mag-guess itong mga to eh. <laughs> Putrigis na eh. Puro naman kriminal sa mga napapatay noong kapanahonan ni PRRD, di ba? Buti sana kung panay inosenteng tao ang mga napapatay. Putya, kasama pa ako sa mga babash kay PRRD noon. Kaso hindi eh. Di ba? Anong klaseng mga tao to?
hindi po ako naniniwala na dapat tayong patay ng more than 30,000 people. Dahilan
Ang OA ng number, sobra.
dito. Dahilan dito. Pinatay si Kian Alejandro. Ano ang kasalanan niya? Pinatay ang isang 3-year-old na bata na nahagip ng stray bullet dahilan patay sa isang drug pusher.
Boss, collateral damage ang tawag dyan. <laughs> Congressman ka pa naman. Tapos di mo alam ang bagay na yan. How pathetic.
Pinatay ang 9-year-old na bata doon sa Caloocan, Mr. President, Mr. Chair. Ang kanyang bala ay nandun pa sa kanyang katawan nung siya'y nilibing. Subalit anong
Nako, nasaan ang resibo, boss?
sabi ng funeral service? Siya po'y namatay dahil sa pneumonia.
Oh, ba't nyo pinatawag yung nagsabi na yun sa tuwad comedy nyo dyan, di ba? Resibo, boss, resibo.
Pinatay po ang isang driver ng tricycle driver sapagkat sinakay niya ang isang pusher. Yung pusher pinatay, pero yung driver ng tricycle pinatay din.
Kaano-ano mo yung tricycle driver, boss?
Mr. President, hindi niyo po alam to. Hindi niyo po alam to.
Sigurado, ikaw lang ata nakakaalam yan eh.
Ngayon, meron pa. Meron pong isa.
Ano pa? Sige pa.
Dahil sa tokhang, kumatok sa isang pintuan.
Tapos?
Hinanap ang isang taong nagngangalang Pilo
O, ba't yung pinatawag yung pilo dyan?
na isang pusher. Hindi nakita. Tay, yung pinagtanungan, yung Pilo, buhay pa, Mr. President, Mr. Chair. At naglalako pa, palagay ko, ng drugs ngayon.
Hindi rin namin alam yan, boss. Ikaw lang nakakaalam yan.
Hindi ko po maintindihan to. Hindi ko po maunawaan kung bakit ganon.
Hindi ko rin po maunawaan kung ba't ang OA ng numero nyo, no?
Samantalang sinuportahan kayo ng maraming pastor ng Baptist community. Ang ilang mga kapastoran po nandito at ilang mga pastor namin nanonood ngayon at pinapakinggan ang aking tinig.
O ano ngayon?
Mr. Chair, ako po ay binabash araw-araw ng mga bashers, ng DDS troll, ng DDS bloggers.
Nababash ka namin dahil halatang halata yung ginagawa nyo dyan sa tuwad comedy nyo. And that is to destroy the Dutertes. Para mapigilan nyo ang pagiging presidente ni VP Sara, di ba boss? Kitang-kita ang motibo nyo.
Minumura itong taong ito. Sinisira ang aking reputasyon.
Well, public figure ka, boss. You are prone to bashing and scrutiny because we are in the country with democracy. And we are practicing our freedom of speech.
Tama.
Ngayon, kung may problema ka dyan, umalis ka sa pwesto mo, boss, at mag-private citizen ka. Walang mambabash sa'yo. Ganun lang po kadaling solusyonan ang problema mo.
Minumura po ako ng katulad ng inyong pagmumura, Mr. President. Hindi ko akalain kung bakit gagawin nila yan. Ang tanong ko, ilang boto ba ang ibinigay ng mga DDS vloggers sa inyo?
Millions of vote, boss. Worldwide. Dahil worldwide ang mga viewers namin na botante sa buong mundo, million-million po ang sagot ko dyan. I hope you're satisfied sa rebuttal ko, boss. Alam niyo guys, paulit-ulit na lang ang panunumbat nitong si Representative Abante, no? Tama na, nakakaumay ng makinig sa'yo, <laughs> boss. Well, yun po ang rebuttal ko sa'yo. Million-million po ang na-contribute namin na boto kay PRRD noong election 2016. At di po kami nakikipagpaligsahan sa'yo. Maraming salamat po sa boto pong nabigay nyo kay PRRD. Pero po kahit kailan, hindi po kami nakikipagparamihan ng botong na i-contribute nyo kay PRRD.
Tama.
Siyempre, respeto pa rin sa'yo, boss. Yun ang masasabi ko. At shoutout nga pala sa nagmo-monitor dyan sa House of Representatives sa mga vlog ng mga DDS vloggers. Shoutout sa'yo, boss, kung sino ka man, e-report mo na yung mga sinabi ko sa bossing yung si Abante. <laughs> So paano guys, kita-kits po tayo ulit sa mga next videos.